Alright mga boss, kumusta po kayong lahat? And again, welcome po sa Carl's Journal. Ngayon mga bossing, meron ditong impeller ng N S eighty, isang self-priming pump, water pump na pang-agricultural. At may problema, problema tayo mga bossing, no? Ay nag-stack up yung kanyang nut. Ito nga pala sa shafting ng impeller ay kailangan tanggalin itong nut, at ang masaklap nga nito dahil stuck sa or babad sa tubig, ito ay nag-stack up na. So ang goal natin ay paano tanggalin ang stock up na nut o kaya bolt. Kung sakaling, uh, ma-experience nyo ang ganitong challenge mga bossing, ito yung aking, aking ginawa sa isang impeller na may stock up na nut. So ang gagawin ko, yung bawat point ng nut na yan ay kailangan kong build upan, no? Gamit yung ating, uh, welding machine at saka welding rod syempre. So bibuild upan natin mga bossing yung bawat corner ng ating nut para magkaroon siya ng pagkakapitan, no, yung ating wrench. At dito nga na, dito nga sa video ito, ang ginamit namin dito ay itong tie wrench. So at ito kasi yung available na, uh, kasukat ng nut na ito. So ayun lang mga bossing, no. Siyempre sa pagbi-build up, alalay lang na hindi madama yung thread. At ito kasi ginamitan na rin na tinry na painitin, tinry na rin na, uh, ibabad sa penetrating oil. Subalit ang problema kasi ay medyo bumibilog na yung kanyang nut. Kaya ito lang yung ginawang technique ay binild upan yung nut and then saka pinihit nung medyo mahigpit na, fit na siya doon sa tie wrench. So ayan mga bossing, maluwag na yung ating nut, stock up na nut sa impeller ng N S eighty. N S eighty nga pala mga bossing itong water pump na pinanggalingan nito. At ito ay pinarepair lang din dahil nga hindi rin matanggal ng may-ari yung stock up na nut dito sa kanyang impeller. So ayun lang mga bossing, no. Ah, sana ay makatulong din sa inyo kung sakaling ma-encounter nyo yung ganitong klaseng problema. At ito na nga mga bossing yung ating tinanggal na stock up na nut sa impeller ng N S eighty na water pump. At kung titingnan natin, talagang kinain na ng kalawang yung ang nut ng ating impeller dahil ito nga pala ay nakababad sa tubig. So ayun lang mga bossing, at muli ay maraming salamat po sa inyong oras. God bless po mga bossing.